Ang ganda oh. Wow. Yellow face.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag DonRuaya, and of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, yan, nagbabalik tayo dito sa ating aviary. Magbigay sa inyo ng update kung ano nga ba yung mga i-out natin only for yan. No? So kung bago pa lang dito ha, kalimutan na mag-subscribe, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong videos. No? So ngayon, no, dating gawi, tututukan ko ng camera yung mga ibon, no, na gusto nyo, screenshot nyo, tapos isend nyo lang sa aking messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462 mga Paps. Alright? No, so ngayon, papakita ko rin sa inyo, actually, pwede lahatan. No, ibig sabihin lahatan, lahat na yung nakikita nyo, no, pwedeng mapasa inyo sa murang halaga. Yan. Siyempre, hindi kasama yan. <laughs> Ito lang. Lahatan, it means, ayan. Stand, cage, ibon, kasama nest box, no? Makukuha nyo yun mga Paps. Ayan, nest box. Ito yung magandang nest box dito, ito. Kasi drawer type yan. Ayun, no? At ang malupit yan, sinisilip-silip mo lang. Ayan, oh. Isilipin mo lang dyan. Alright. No, so, panalo kayo dito mga Paps. Kasi lalo na, yung for example, itong drawer box. No, for example, babayan natin, no, na nasa abroad, no? Wala sila dito sa Pinas, tapos pinapalagan lang nila sa kanilang asawa, kanilang anak, kanilang mga bayaw, ganun mga Paps. No, natakot, buksan yung nest box, no? Ngayon, wag na kayo matakot, no? Kasi nga, ito ay drawer box. Ayan, oh. So it means kahit yung asawa nyo lang nag-aalaga, tsaka yung anak nyo o yung bayaw nyo, no, ayan, sisilipin nyo lang dito, no, kahit buksan nyo yan, oh. Kunyari sa CCTV na pinapanood nyo yung ano, yung, ito CCTV yan, no? Itong ilaw na CCTV yan eh. Kunyari nanonood kayo, oy, pwede nyo silipin dito, no? Yan, oh, silipin. Kasi nga, safe, kasi nga drawer yan. Ano, paano, doon, paano yung drawer? Ibig sabihin ng drawer, ayan ang drawer, drawer type yan, oh, pwede buksan. Hindi ka agad mabubuksan yung, hindi ka agad makakawala yung ibon. Yun ang kinaganda ng drawer type. Kasi ito medyo delikado pa to. Kasi pag binuksan mo yan, bukas talaga yan. Pwedeng biglang lumipad dito yung inakay o yung parents, no? So ito, drawer type. Maganda. Mahal nga yan eh.
Kaya lang, binibenta ko na yan lahatan. No? So, Don, bakit binibenta mo ng lahatan? Kasi mag-upgrade din ako ng ibon. No? So, ngayon, may gagawin ako ng ibang setup na naman dito. So, ganun talaga. Upgrade, upgrade lang. Di ba? No? So, ulitin ko, meron tayong 1, 2, 3, 4 times 4, no, 16 cages, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, plus isang flight cage. Yan, 24. Isang flight cage yan. Buo yan. Maganda yan sa mga inakay. Yan o. Pampalakas yan ng kanilang lipad. No, so kunin nyo na yan mga paps. Jackpot kayo rito. Lahatan. No? Don, ano yung mga kasama sa lahatan na yon? No, so eto, meron tayo dito 5 opaline. No? Ayan, ito visual na yan. Visual yan ha. Opaline pale fallow, possible red factor, possible pale lutino. Tapos the rest for opaline. Possible red factor lahat yan. Oh, yan oh. Mga opa. Alright, yan. Isang set. Ito, opaline split ino. Dito, opaline split dan fallow, tapos back to back, back to back opaline split dan. Par blue cock tsaka blue hen. Dito, split bronze tsaka post bronze. No, ayan yung kasama sa package. Ito, dalawang split, madilim na kasi. No, tapos ito, back to back post bronze tsaka post dan. No? Tapos meron din tayo dito, back to back split dan. No? So ipapakita ko na lang ito, nakikita nyo sa screen, ito yon yung mga pictures. Ito, back to back split dan din. No? So may par blue tsaka blue. Tapos back to back perso, possible bronze. Back to back perso, possible split bronze. Yan. Tapos meron tayong split dan. Isa yan, ready to breed na yan. Tapos ito, lima ay apat na possible red factor, possible pale fallow, possible lutino. No? Yan mga paps. Lahat yan. Tapos meron tayong split bronze, perso. Tapos meron tayo dito back to back possible split bronze, saka possible back to back split dan.
No, so, ito, ang ganda nito. Yan. Naka-DNA lahat ng split down natin. Tapos, kasama yung nest box, stand. Eh, mag-stand pa lang, panalo na kayo. Magkano ang stand, ah? 4,000 isa. 4,000 to kay Sir Abet Ramos. 4 layers yan eh. 1, 2, 3, 4. 4 layers. Ilang stand yan? Oh, ilang stand yan? 1, 2, 3, 4. So 4 times 4, 16. 16,000 mga paps, stand pa lang. Oh, di ba? <laughs> Eh, magkano yung cage? Tsaka hindi yan 16, gauge 14 pa yan, makapal yan. May nest box pa. Meron pang perch. Magkano agad yung perch? At meron pang ceramic. Sabi ko sa inyo lahatan. Oh, ayan oh. May ceramic pa yan oh. Magkano yung ceramic niyan? 25 yata ito, 30. Meron pang stainless. 100 yata to. Kung di ako nagkakamali. Yung mahaba niyan, ito, 200. Oh. <laughs> Sobrang jackpot kayo mga paps. Eh, ito pa lang, magkano na to? 35 to 52, kahit tingnan nyo sa Shopee. Oh. Ngayon, isang buhatan na lang. <laughs> Lahat. At magugulat ka. At magugulat ka kung magkano tong ibebenta ko lang mga paps lahatan. Mabilisan lang. No, presyong pamigay. Alright. O, ayan oh. So, lahat na nakikita nyo, jackpot kayo. At legit ang karga niya na, quality. No, hindi tayo boy karga. <laughs> No, so quality yan mga paps, legit ang karga. Nakikita nyo naman, di ba, nagpo-post ako, eh, nagpabuga ng Dun Fallow, Red Factor, Bronze, di ba, pinopost ko yun, nakikita nyo naman mga paps, no? Kaya nga kayo napaklik eh, sa video eh. Kasi nakita nyo na, uy, legit yun, kasi karga yun. Legit yung karga nun mga paps. Kaya di ba, kaya nakita nyo sa posting ko. No, so kung interesado ka, dalian mo na. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. No? You can text or call me 0953-1364462 or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So yun lang, maraming maraming salamat. Dalian mo na, actually pwede pa utang. No? Utang mga paps ha. Tama nang narinig, UTANG, utang. No? So kung paano, yon ay ulitin ko, you can text or call me 0953-1364462 or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so ilang maraming maraming salamat sa panonood. Stay safe and God bless.